Ng Pilipino ay medyo hopeless po sila sa administrasyon.
Ako din.
At ngayon ay umaasa po sila sa 2028, ikaw po yung magiging presidente. Ngayon, meron po ba kayo na mensahe para magkaroon sila ng pag-asa?
Yes, ma'am.
Sila po ay sama namin yan. Halos ngayon mga Pilipino ay umaasa po ngayon. Ngayon,
Sang-ayon ako sa iyo, sir, no? Nararamdaman ko talaga ay hopelessness and frustration. Dahil nagsayang tayo ng 3 taon. At nagmamadali tayo dahil ang Pilipinas ay nasa ano na, last two, kung ano na tayo, second to the last na tayo doon sa region natin. At ayaw natin ng ganun dahil ang mga anak natin, ang mga future Filipinos, ayaw natin na bigyan sila ng bansa na wala silang magandang kinabukasan. Kaya nga po, nakikita ninyo, ang dami-dami nating mga kababayan na umaalis sa Pilipinas dahil wala silang makitang oportunidad at walang magandang kinabukasan para sa pamilya nila. Ang gusto natin, ang vision natin ay isang bansa na hindi ka aalis dahil sa pangangailangan. Na aalis ka dahil sa kagustuhan.
Yes.
Yun ang pangarap natin para sa ating bansa.